Ay, kagurang buta ano?
Ano yan? Oh.
Ayan!
Paluwasan mo, saan?
Putang pagkadakula.
Wala, kapaluwasan ta.
Paluwas mo.
Ano yan? Ano yan? Kadakula.
Maya ko dala.
Guys, na nakahuli sila ng malaking ano, bayawak. Oh.
Na.
Oh.
Na.
Aba. Ang laki naman yan.
Grabe. Inang yan.
Butaan yan.
Oh.
Ay,
Ilang ilang kilo yan kaya? Ah, grabe yung pagkalaki oh.
gurang ano?
Mga ilang kilo yun yan?
Ano man yan, tabay?
Walo? Walong kilo ano?
Ay, mga baboy.
Na, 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 bitik.
Sumubra na lang di mababa.
Ang laki ng ano.
Ano man yan, tabay?
Ano yung butaan?
Mm.
Parang buntis ano?
Saan yan?
Makasta nga pisan rapado ka yan.
Dahil pa yan? Ha?
Nangrarapado yan.
Makusog talaga ni.
Ay, karne niya kadakula.
Ay, araw ka ng manok ko ano, di naman madulag. Ito kaya na
Ay, ito na kagapon na.
Grabe ano?
Kaya na ito sa
Ang haba.
Ano alubot ko? Baboy pa yan?
Bados yan, bados ano ano.
Talon.
Talon ka yan, talon.
Ano yung nahuli, nahuli yan sa ano?
Sa baboy.
Sa pangbaboy?
Ano man tabay, okay.
Nakadulag ang ina.
Nakadulag.
Nakadulag si Ina.
Ang laki.
Ina. Ina yung
Ayan, siya yung nakahuli oh.
Ina kang baboy.
Si Tata Bay.
Nakadulag
Yan oh.
Ang karne niyan, grabe ka na.
Kung madalagan pala.
Guys.
Ay, baboy.
Ito nga pala, oh, baboy ramo. Ay, ito, ito yung baboy ramo.
Oh, diyan. Ay, sadit-sadit, ano?
Oh.
Kadulag ang ina.
Si Ina. Ay, ugbo no.
Oh.
Ay, pwede pa manggaro yan tabay alagaan.
Eh, tig aalagaan kaya ni.
Ha?
Oh, yan na baboy ramo.
Pero matanda na yan.
Nahuli yan guys. Oh. Pero matanda na yan. Siguro mga may limang taon na yan.
Ano naman yan, tabay?
Bay, may limang taon na yan. Ha?
Tabay, ano man po yan?
Ah, bu buwan pa lang.
Ay, pwede na yan. Malasa-lasa na yan sa sabaw.
Baboy ramo ano? Pahiga mo daw. Oh.
Mm, ayan, baboy damo. Ito.
Baboy ramo.
Kurang oh.
Buhay pa.
Kumodo.
Ha? Ano man yan, tabay?
Payat.
Ano man po yan?
Maliit pa.
Ha?
Baboy ramo.
Ay, ina, yung pagkataba niya. Ina, ang karne niyan.
Baboy ramo guys. Oh.
Wala.
Butaan at saka baboy damo.
Puyod-puyod baga tabay.
Manok yan. Pansabong ko yan.
Siya yung nakahuli oh.
Yan, ang gandang ano, alagaan.
Saan yan?
Ano, alagaan mo na lang.
Ha?
Maganda talaga alagaan yan.
Alaga.
Ano dyan? Kumakawala. Tama ano yan ay?
Ay, hindi.
Parang ano yan eh.
Siya guys, yung nakahuli.
Ha?
Ha? Oo.
Ano yan natitili? Mabilis siya magtalon. Kahit mataas siya na.
Saan banda yan? Sa Palali? Sa Palali? Doon sa pinunta natin? <laughs> Sayang ano?